A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, nandito naman po tayo sa mga sandaling ito na kung saan gusto kong magbigay ng paalala na mapupulutang aral para sa gayon tayo po ay makakakuha ng gantimpala sa ating tagapaglikha. Ang nais kong ibahagi sa mga sandaling ito ay patungkol sa pakikipagkaibigan at paano nga ba ang pakikipagkaibigan ng tama at ano nga ba ang maidulot nito. Mga kapatid, nararapat sa isang mananampalataya na kung saan kinakailangan na piliin ang kanyang kinakasama, lalong-lalo na sa ating relihiyong Islam, na kung saan, mga kapatid, kung tayo po ay nakikipagkaibigan, lalong-lalo na sa ating mga kapatid sa Islam, nararapat na kung saan ipakita mo sa kanya ang tunay na katuruan ng ating relihiyong Islam. Dahil, mga kapatid, nararapat na huwag mo siyang turuan na labas sa katuruan ng Islam, dahil ang pagkakaibigan ay dalawang uri lamang ito. Ito'y magdudulot ng kabutihan at ito'y magdudulot ng kasamaan. Una-una, mga kapatid, kung ikaw ay mabuting kaibigan, nararapat na mahalin mo ang iyong kapatid, iyong kaibigan, tunay na pagmamahal katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Katulad na nabanggit ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith. Kanyang sinabi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Nararapat sa isang mananampalataya, hindi magiging kumplito ang kanyang pananampalataya, ang kanyang din, maliban lamang na nararapat na mahalin niya ang kanyang kapatid sa Islam katulad ng pagmamahal niya sa kanyang sarili. So, mga kapatid, kung ikaw ay nag-aangad na mabuting kaibigan, nararapat na lagi nating paalaalanan ang ating mga sarili patungkol sa hadith ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kung saan nagtuturo ito ng kabutihang asal, na kung saan yun ang kaaya-aya sa ating tagapaglikha, ang pagmamahalan ng mga mananampalataya. Mga kapatid, idagdag natin, kung nakikita mo sa iyong kaibigan na siya po ay nakakagawa ng kasalanan na ito'y labag sa katuruan ng Islam, nararapat na pagsabihan mo siya sa pamamaraan at naaayon sa katuruan ng Islam. Huwag mong pagsabihan ng marahas, katulad ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung siya ay nagpapayo sa kaniyang mga kasamaan, ay mainahon, mga kapatid. Kung sa gayon, ang ating kapatid o ating kaibigan ay hindi magkaroon ng sama ng loob sa ating mga puso, dahil ang tao ay marupok, madali masaktan. Kaya nararapat na ating gawing inspirasyon o kung may iniidolo, pero sa katuruan ng Islam, sa Islam ay bawal ang pag-iidolo sa isang linikha lamang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nararapat kung pinapahintulutan lamang ay ang ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil lahat ng kaniyang gawain, lahat ng kaniyang kaugalian ay napakaganda, mga kapatid. Nararapat na sundin natin ang kaniyang kaugalian, na kung sa ganon, mga kapatid, tayo po ay makakamit at bibigyan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng magandang lugar sa paraiso. So, ulitin ko, mga kapatid, kung hindi natin kaya pagsabihan ang ating kapatid dahil nakikita natin na kung pagsasabihan natin ay mas lalong magiging worse ito o mas lalong magiging magulo, nararapat na intayin natin ang mga pagkakataon, mga kapatid, na siya ay nasa tamang pag-iisip o nasa mabuting kalagayan. Kung hindi pa natin kayang pagsabihan, ang ginagawa ng isang manampalataya ay pagdua niya ang kaniyang kapatid. Dahil yun po ay nararapat. Kaysa makapagsabi tayo ng masama na akala natin ito'y normal lamang para sa atin, subalit sa ating kapatid ay nasasaktan niya ang kaniyang puso. Dahil ang puso, mga kapatid, ay napakadaling masaktan. Kaya, mga kapatid, nararapat sa isang manampalataya, piliin ang kaniyang makakasama. Dahil yun din ang pinag-uutos ng Islam at yun din ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa atin na kaniyang mga kaum, kaniyang mga tagasunod. So, mga kapatid, naway itong maiksing paalala na ito, una-una sa aking sarili, ay magkaroon at maging pakipakinabang sa atin. Kung sa gayon, ating matatanggap ang gantimpala ng ating tagapaglikha. So hanggang sa muli, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.